Alam nyo ba?
Ang strawberry farm sa bayan ng La Trinidad ang pinakasikat na atraksyon sa probinsya ng Benguet. Taon-taon nga, ginugunita sa bayan ang Strawberry Festival. Alam nyo ba ang strawberries ang unang tawag sa prutas na ito? Kung titignan daw kasi ang mga bunga, tila ito'y kalat-kalat na mga buto na sa English ay straw. Ayon naman sa ilan, ginagamit daw ito noong unang panahon bilang pampawi sa mga may labis na kalungkutan. Ang ilan naman, inaakala itong lason dahil sa paraan ng pagtubo nito. Noon lamang ikalabing-anim na siglo, dahil sa isang hardinero sa Versailles, France, nakilala ito bilang isang prutas na makakain. Naging sikat ito sa Pransya at maging Espanya. Pero alam niyo bang sa La Trinidad Benguet, unang ipinakilala ng mga nanakop noong mga Espanyol sa bansa ang prutas na strawberry noong nineteen hundreds. Noong panahon naman ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas, nagsimula ang pagtatanim ng strawberry sa bayan ng La Trinidad. Ito na ang isa sa naging pangunahing produkto hindi lamang ng bayan, kundi ng buong probinsya ng Benguet. Katunayan, tinawag na ngang Strawberry Capital of the Philippines ang probinsya. At para mas maipakilala pa ang prutas na ito at mahimok ang mga magsasaka na mas magtanim, mula nineteen eighty-one, ipinagdiwang taon-taon ang Strawberry Festival. Mula naman two thousand four, ibinibida na sa pagdiriwang ang kanilang giant cake na gawa sa strawberry. Pasok din ito sa parehong taon sa Guinness Book of World Record bilang biggest strawberry shortcake sa buong mundo. Hanggang ngayon, hawak pa rin ng probinsya ng Benguet ang pagkilalang ito. Ngayon, alam mo na!